Okay, Mark, ano ro natabo kara kahapon sa, kay bali uncle eon gali nimo man imaw ra, no?
Yes, sir.
O, paistorya abi, ano ro kasunod abi? Dungan kamo nag-abot sa birthday, bukon?
Bukon, sir, ning bale imaw ra hay gaeaha imaw idto sa birthday.
Okay.
Hay ning nag-away sila, sir, sa akon nga kampod man.
Idto sa birthday hall mismo?
Bukon, sir, hay sa guwa to, sir, sa plaza.
Okay.
Hay gin-awat ko man lang, sir, ang kampod.
Oo.
Na ano ka, sir, paeagyo para hindi.
Sa guwa ta ro natabo?
Yes, sir.
Bukon sa birthday?
Bukon, sir. Sa kalsada, sir.
Okay, tapos? Haman hilong man ta imaw ra, si uncle mo?
Parehas kami, sir, kami sa tatlo, sir, nga hilong man, pero hay kontrol pa ta namon ang sarili.
Oo.
Hilong man na kami.
Oo.
Hay gin-awat ko man lang, sir, hay ginapapanaw ko na, ginapanaw ko na, sir, itong patay ko.
Oo.
Na hindi man ako magsulod iya, ay hindi ko makatabo ang sangag.
Oo.
Hay ang kampod nga, sir, hay gingguhid ko man, sir, nga daya ako sa anda.
Oo.
Hay ginasulod gid nana kami, sir, hay ana, ang ginbantana ko, sir, nga kami daywa nga parehason ako kami daywa, patyon ako kami daywa, sir.
During time ngaron, tapos ta imo't eaha rato sa birthday?
Tapos wa tawo, sir, sa birthday.
Wa ta tawo sa birthday,
ha? Wa tawo, sir. Hay nataw na, ay ako, sir, paghambae nana kakon nga patyon ako ng daywa ang kampod. Hay nagsiyaw abi ako, sir, nga daya. Ato, wa ta ano, sir, hay ano ko tayo mo rin.
Oo. So, ngani natabo ta ra, wa tapos ta ro birthday?
Oo, wa tawo ko, sir, sa birthday, sir.
Okay.
Ag wa man inom si man, sir.
Oo. Haman ani nagbais ro daywa nga to una?
Dahil man lang sa ano, sir, ning sa uwa man siguro maintindihan sa baba, sir. Parehas man sa daywa ron nga magakuan na nagaumangon kung mahilong, sir. Ay, siguro ay nagkuan, di magperde.
Oo.
Ay, ako tabi lang, sir, nag-awat na ako, sir. Agud doon ba mag-awat sa daywa.
Pero ako nimo at the time, nakainom man ta ikaw ron?
Yes, sir.
Okay.
Pero hilong man ta ako, sir, pero ay kaya pa ta ang sarili, sir.
Oo, oo.
Bagay, gin-awat man sana, sir.
Di man imong purpose kunta nimo.
Oo, sir.
Pero may siyaw ta ikaw daea man?
Oo, sir. Siyaw ako, sir. Ako naman ta, sir, ay, wa man ta kunta ron ako siyaw man, sir. Iya man ta kunta ron.
Pero pirmi may ikaw may siyaw nga daea sa inyo?
Sir?
Gadaea ka man siyaw pirmi?
Wa man, pirmi man ako, sir, gapinanaw man sa may gakong mga sanduko man, sir, gapangahoy.
Okay. Ag nagapanggaraban ka man?
Yes, sir.
Oo. Sige, tapos kato?
Ato ta, sir, bang pagkabati nakon, sir, nga naparehason na kuno kami, sir, ay.
Ay, sus.
Parang ang nagkuan sa isip, sir, ay basi man kung ano kami
kara. Mauno't eayo iyo ana nga distansya kimo pagkabati Mga makaram.
mo? Mga makaram lang, sir.
Naghambae ta imaw
ba? Ginawa ko ang kampod, sir. Ay, oo, di man makon ko magsunod ay. Agud makon wa't sangag.
Oo, oo.
Ay, sinunod gid imaw, sir, ay gusto na gid kami baywan kuno, sir.
Oo, oo. Mauno't bahoe imaw ra kimo?
Sino, sir?
Si uncle mo ngaron, mauno't bahoe kimo?
Ay, ako man, sir. Mga kimo, sir.
Ah, okay.
Bata, puti nga
may pwersa man.
May pwersa ron, sir, ay, punta ron. Ay, nakapatay man na ron mo, sir, ako nga lolo.
Ah, gali?
Pinatay ng lolo nga ina. Sa prente pa na ko, sir, anong
Mga anong dag-on duyon sa pagkatanda mo?
Ako, sir, ay elementary pa lang ako, sir.
Okay.
Mga grade 3, grade 2 ako siguro.
Ay, basi dato ro nag-trigger man kimo nga baslan lang man imaw, bukon man ta?
Wa pa, sir. Ay, kung nagbabaos ako, sir, hay siyempre, hay buhay eon, sir. Kumbaga, hay wa man ako gabaos na sa mga dato tang time na to, hay.
Okay. So, uman ay imaw ang purpose kunta, nagtambag eang kanang daywa.
Nga hindi mag-away, sir, hay. Oo. Ay, na tabi, sir, hay nambalan ta kami, sir, nga parehason na kuno kami.
Ngani, uminit ra imong dunggan man. Ay, tapos ano inobra mo dayon?
Ito, sir, ging-ano, sir, ay, sa harapan man ta to, sir. Ging-ano man, gingdiyagan ako nimo, sir, ginbayo ko.
Binayo mo una?
Oo, sir, sinipa ko imaw, sir, hay. Ato na, sir, may maano ko ta imaw. Ako man lang purpose kato, hindi na ako na mag-ano man, ano, mga siyaw hay. Oo. Una na kako na, ay, man, ano, ay, patyon ta man na karana, nakangay. Mato, sir,
may sanduko imong daea, siyaw, imaw?
Parang, ana kato, sir, nga ano, hay, hauli na siguro ta, sir.
So, wa ta imaw, bukon imaw armado at the time.
Bukon, sir. Okay. Hay, ako man lang abi kato, sir, basi uli mo, sir, ag mabuoe mo tanang gamit.
Ano posisyon na pagbuno mo kana? Gaeubog, gatindog pa?
Gaeubog, sir.
Gaeubog pa.
Sipa na ko, ano, sir.
Okay.
Ag ano ko tapon, sir, pag-abot ang ano, sir, hay diretso makaron ako sa maliyo, sir.
Una mo imaw binuno sa kilikili kuno?
Sir, binuno ko nimo, sir. Pagkabuno na kato, sir, hay ano ko, ano, liog, sir.
Oo. Haman ta nadumduman pa nimo nga gitlan sa liog, by the way?
Ay, hindi ko yun, ako, sir, nga ano, buon ako lindro, sir. Oo, parang, wa ako madumduman niya kung alin-alin.
Oo, oo.
Parang isip na ako, sir, ay. Ano, sir.
Wa man kamo dating gin-awayan kara ni uncle mo?
Wa man, sir, hay. Ano man abi karon, sir, kana, hay isog-isog abi ron, sir, oh.
Kung mahilong gid or bisan bukot mahilong?
As in, parehas man lang, sir, nga masin bukon, no, hilong mo hay.
Parehas ta.
Tanan abi karon nga tawo sa amon, sir, hay kontra na.
Asus, okay.
Parang kamon hay, babay-an na ta namon imaw hay parang <clears throat> nasanay man kami kana sa anang, ano, sa anang makaron pirmi-pirmi.
Oo.
Hay, siyempre, abo mga nakikot ana karon, sir, hay. Tapos, bukon man sa ruyon dahilan man, sir, nga ginpatay kami sa mga kaway. Ako na abi kato, sir, hay bantaan na kami.
Oo, mabudlay matuod abi,
no? Oo, sir, ay. Parehas na kami, sir.
Oo.
Siyempre, ibig sabihin karon, sir, ay patyon na kami daywa sa kampo.
Anong kampo gid nimo to? First cousin mo First cousin mo gid.
gid? First cousin, oo, sir. Sa mama, ang mama kato na, magmama.
Oo. Ay, nano pamatyag mo makaron? Ag kabii eagi baga, no? Gin-surrender kay ito kay kapitan. O, nano pamatyag mo makara? Ay, nakapatay ta ikaw, bata ka pa.
Nagsisi man ta ako, sir, ay, no, sabi, sir.
Wa man ka pamilya pa, no? May gusto kang ipaabot sa pamilya ni uncle mo?
Ay, pasensya eang ako sa inobra, ay. Wa man ako, bukon man gid nakon nasadya man ta kunta.
Oo.
Ay, alin na ay. Nagulpi man lang ako, hambae nga na, abi.
Oo.
Pero ay, nagsisi man ako sa inobra. Pasensyahan niyo kunta ako sa tanang
ante. Pero atubangon nimo raya ngara nga kaso kung kasuhan ikaw?
Ay, ino na garo, sir.
Sige, Mark, salamat gid sa pagpa-interview mo kamon sa Energy FM.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.